Naglalayas siya sa bahay ni hindi mo sinusundan?
Ayaw, ayaw kayo. Hindi naglalayas, hindi naglalayas.
Anong klaseng pag-aalaga yan?
Kaya lang, inutusan mo, nakita niya.
Iniiwanan mong mag-isa. Ito ang proof ko.
Nakita niya nagtindating.
Video. Mag-isa sa bahay si Mami, may dementia.
Pinagsalita niya, pinagsalita niya.
Kawawang kawawa siya nung tumawag sa akin. Gutom na gutom.
Hindi, hindi naman siya kawawa.
Ang
Okay.
Ikaw unang-unang ano, talagang ayaw niyang kausapin ikaw.
hirap ng nasa Amerika. Helpless ako. Wala akong magawa dahil wala ako dito.
Ito, teka lang ha.
Lalabanan kita. Kakasuhan kita lahat kayo.
Magandang hapon po sa inyo, uh, Ma'am Sheila.
Good afternoon po.
Ayan. Uh, Ma'am Sheila, no? So you, I, I heard, no, you came from Los Angeles.
Yes, yes.
Umuwi po kayo para dito.
Yes, attorney.
At gusto na ninyong kunin yung mami nyo from the caregiver.
Yes, it's um uh, actually ang plan ko is matanggal na siya and then we rehire another caregiver for my mother kasi due to negligence, marami ng instances, marami na ring nagtes- nagtestify, nagsumbong. And at the same time, I came home last twenty twenty-three na witness ko rin naman yung mga yon. At saka ongoing nung habang nasa U S ako before I arrived today, dumating yung mga reports ko kasi nag-hire ako ng tao para subaybayan ng mother ko. Yes.
Okay, all right.
And nagpakabit din po ako ng C C T V eh, and dinisconnect.
Based po, no, dun sa last na information po ninyo about your mother, uh, kamusta na po ba yung kanyang kondisyon?
Yes.
Physically siguro and even mentally.
Ah, uh, well, physically, sh- um, uh, weak na rin siya pero nakaka, she can walk normally. She can talk normally. When you talk to her, it doesn't seem like may, something's wrong with her. Pero we, she was diagnosed with dementia and uh, agitation.
Asan po ba siya ngayon?
Kinuha siya ng caregiver, dinala siya with her.
Saan ba yung, let's say, yung talagang residence po ng inyong mami?
Ilocos Norte.
From Ilocos Norte, wala na siya ngayon doon sa Ilocos Norte.
Wala po. Dinala siya ng caregiver. Lagi niya pong ginagawa to almost every month. Dinadala, binabiyahe ang mami ko papunta sa kanila. Pero this time po, ang reason daw niya, I found out na ano raw po, uh, because may emergency din yung mother ng caregiver, kaya umalis.
Teka lang. So, si, yan yung sa Nueva Ecija. Si caregiver is taga Nueva Ecija.
Mm-hmm, taga Nueva Ecija. Yes, yes.
Okay? Inaalagaan niya si madam sa Ilocos Norte.
Ilocos Norte.
May emergency sa bahay ng caregiver.
Yes po.
So, kailangan niyang puntahan. Ang ginawa niya, isinama na lang din niya yung mami mo.
Opo. Opo. Lagi niya pong ginagawa yon.
So, gaano nakatagal si mami sa Nueva Ecija?
Ah, uh, been two weeks na yata po, almost three weeks.
At when, when you say na laging ginagawa ito, uh, what do you mean?
Almost every month. Oh, lagi po noon, uh, mat, uh, lagi niya pong dinadala. Nung una, pinapayagan ko po kasi ang, ang reason niya, ayaw daw maiwan ng mom ko. Pero I know there are times na pinipilit niyang sumama kasi ang mom ko parang nakarely na sa kanya eh. Kasi ever, ever since may dementia siya, naka-rely na siya sa caregiver na to. So parang Ang isip ng mom ko, siya na lang yung nag-aalaga, sa, siya na lang yung companion niya. Um, nawala na rin po yung mga ibang kasamahan namin sa bahay kasi sinisiraan ng caregiver sa mom ko. And then my mom would kick them out, won't let them enter the house. Hanggang mag-isa na lang siya, yung caregiver with my mom. Nagustuhan ko rin siya and I trusted her in the beginning. I give her bonuses, gifts, anything that's just to appreciate how she takes care of my mom. You know, like sabi ko nung una po, kasi I trusted her so much.
Yes, yes.
Tapos nung late, eto na, nung na-find out ko na po na she, hindi ko pala siya mapapagkatiwalaan kasi ilang beses na nakatakas ang mom ko from Vintar, nakarating ng Laoag mag-isa with dementia, with hearing impaired.
Ah, okay. Yes, yes.
Yes. And then meron po akong mga video, nakatakas ng mom ko ng bahay, naglalakad sa kalsada, hindi siya makarinig, attorney, hindi man lang siya hinahanap o hinahabol.
Ayan, no, so ito po, no, na, na- nakikita po natin yung mga vi- so is that your mom?
Mm-hmm. Yes. Yes po, that's my mom. Nakatowel lang siya, walang kasama, nakaduster.
Walang kasama.
Tapos, hindi po siya ganyan. Paglalabas ng bahay, nakaayos po yan lagi, nakapostura. Pero this one is talagang tumakas siya.
Okay. Ayan, yan, no, tumawid pa siya.
Yes, tumawid po. Hindi nakakarinig.
Okay, hindi man lang siya tumingin sa both sides of the road.
Mm-mm. Mm-hmm. Ang question ko pa po, ilang beses na ako nagpadala ng mga hearing aid to help her out.
Is that
Hindi sinasanay ng caregiver na ikabit sa kanya palagi. Plus the C C T V, they disconnected the six C C T V that I installed.
Okay, okay. Sino nag-disconnect niyan?
Yung caregiver po.
Ma'am Helen, magandang hapon po sa inyo. Asan po ngayon si ah, Nanay Bella Albano?
Yes po. Andito po sa tabi ko po.
Nasa Nueva Ecija po kayo, no? Tama?
Yes po. Opo, opo, atan.
Oh. Oh, ma'am, anong ginagawa nung eighty-seven-year-old dyan? Taga, taga Ilocos Norte yan.
Eh, kasi po, ah, si Ma'am Belia po, hindi niya na, hindi po pwedeng mag-isa na maiwan po sa bintar sa bahay niya. Tapos, uh, ayaw niya man naman po ng ibang katulong o ibang kasama na kukuhanin po at nagwawala. Kaya sabi nung kapatid niya po na taga Nueva Ecija, na taga Cabanatuan, mas mabuti pang isama ko na lang. Kasi ayaw niya naman ng ibang mag-aalaga sa kanya.
Okay, pero sa tingin ko ha, hindi po tama, no?
Yes po.
At hindi ligtas yung nanay ni Ma'am Sheila dyan. Binabiyahe ninyo.
Manang Ellen,
Oo, oh, sige lang.
anong nangyayari? Bakit ako hindi kinakausap ng mami ko? Last na March, March fifteen, sinurpresa ko siya ng birthday niya, okay pa kami.
Eh,
Okay, uh, April, nagpadala pa ako ng pera niya.
oo.
Pagkatapos no, nung hindi na ako nakakabigay ng mga, ng mga bonus sa'yo kasi na-find out ko na yung mga ginagawa, ni, ginagawa mo. Pati C C T V ko tinanggal nyo. Right after the C C T V, blinak nyo ako. Blinak nyo ako sa Facebook, blinak nyo ako sa lahat.
Hindi.
Hindi ko na makontak ang mami ko. Tapos galit siya sa akin. Kailan nagalit ang mami ko? Bakit kailangan nyo siyang i-brainwash? Sinabi ninyo na yung pulis na pinavisit ko sa bahay, eh, uh, para kay mami, sinabi niyo yun sa kanya, pinapupulis ka ng anak mo, kaya galit na galit siya sa akin. Hindi magagalit ang mami ko.
Hindi.
Alam mo mismo ikaw kung gaano niya ako.
Kaya nagtataka ako, ba't ayaw niya na akong kausapin?
Yeah, oo, oo lang.
Pinapunta ko ang barangay official sa bahay para sa welfare check niya. Hinarang ninyo. Pati, pati mga pulis, pinadalang kita ng, ng letter from the lawyer. Di ba? Kung ano yung trabaho mo na dapat mong gawin. Pero inignore mo. Mismo sekretary ng lawyer ang nagsabi. Bakit ganon, Manang?
Hindi ko,
Ang akin lang, welfare ng mami ko. Wala akong ibang hinahabol.
hindi ko, hindi, hindi ko in-ignore. Kasi yung inutusan mong pulis, binuksan ang gate na walang pahintulot.
Hindi. Alam mo kung bakit?
Pumasok sila kagad.
Dahil dinisconnect mo ang C C T V. They have the right to check, sabi, to, to, to.
Hindi, hindi ko dinisconnect ang C C T V. Siya mismo, nung dumating ako, siya na mismo ang nag-ano.
Sinong nag-disconnect? Ayan o. Oh. Ayan ang pulis oh. Hindi pwede dahil inalaw, inauthorize ng mami ko.
Kaya nga, pumasok ng walang pahintulot na ano, binuksan nila kaagad ang gate. Yung gate, binuksan nila kaagad.
Inauthorize, inauthorize ng mami ko ang C C T V that day.
Eh kung may mangyari kay mami mo, makita ang mga pulis na pumasok na kaagad, baka lalong wala na si mami mo la. Yan ang ano, tinawag ko kay Ate Aw yan.
Ah, bakit mawawala si mami? Bakit? E tinago mo siya sa room that day, wala siyang alam sa nangyayari.
Eh, mabibigyan sa ginawa mo na yan. Nag, nagpapulis ka eh.
May testigo ako, apat na technician na nagkabit ng C C T V.
Yung Nueva Ecija. Ngayon, dumating ako.
Mami ko pa mismo ang nagpapamerienda. Sinasabihan niya si Imelda, ipameriendahin mo sila, ikabit na para may mapanood ako sa wifi.
Ang, ang alam niya da, yung ang alam ni mami mo, signal yung pinapakabit mo. Hindi niya alam na C C T V.
Wifi, dahil C C T V eh.
Ayan mo, ang daming wire.
Ma'am Helen, eto po kasing anak eh nanggagaling dun sa posisyon na feeling niya parang inilalayo ninyo or ipinagdadamot niyo sa kanya yung mismo niyang nanay. Kaya nga umabot sa point na kinailangan niyang magpa-welfare check.
Eh, hindi po.
Ang ibig sabihin nun, nagpapunta na siya ng mga authorities to ensure kasi hindi na niya alam nangyayari sa nanay niya eh. Hindi na niya alam kung ligtas.
Yung C C T V.
Kaya kinailangan niyang pumunta doon.
Eh,
Eh, ikaw nga caregiver, dapat mag-report ka sa anak eh.
hindi po, hindi po, sir. Kasi ganito yon. Ayaw niyang kausapin talaga, nagwawala. Ako lahat yung sinasabi niyang ano ni Sheila, nasabi niya ayaw kay pag-usap.
Sinungaling. Sinungaling.
Yung si Manang Bel talaga lahat ng ayaw niyang kausapin si Sheila.
Tawagin mo yung witness ko.
Ayaw niya talaga.
Paano hindi ta- paano hindi?
Hindi ako, hindi ko pwedeng diktahan si, si Ma'am Delia kasi hindi ko pwedeng diktahan yung utak niya.
Sinisiraan ako.
Ayaw niya talagang kausapin kasi sinasabi ko sa kapatid niya dahil hindi ako napunta ng Vintar, kundi dahil po sa kapatid niya.
Anong pwede? No, no.
Do you want to talk to your mom ngayon?
Kung kinausap niya na ang mami ko, imposibleng, imposibleng magiging maayos siya sa akin kung kinausap na niya.
Wala na, wala. Hindi ko kinakausap si mami mo. Hindi ko kinakausap si Manang Bel. Hindi ko pwedeng diktahan si Manang Bel kasi alam na rin, alam na rin ang ano niya.
Anong hindi pwede? Ang tagal-tagal mo nang dinidiktahan siya.
Oo, hindi ko kinakausap.
Ang daming nagsusumbong sa akin.
Hindi ko dinidiktahan.
Ang daming nagsusumbong sa akin. Maraming testigo, Ellen.
Mo, kinaiinisan niya.
Pati L B C, pinadala ko na pera.
Kinaiinisan niya na yung inutusan mo. Oo.
Siniraan mo, muntik nang nasipa sa trabaho. Para sa mami ko yung pera, sinabi mo ten thousand lang ang na-receive.
Ano?
Wala akong sinasabing pera-pera.
Okay, et, eto ha.
Hindi tayo mag-ano sa pera kasi hindi ko inaano ang mga pera-pera.
No, wala akong pakialam. Kayo, bakit kayo nagpaano ng dokumento?
Wala akong sinasabing pera na ano.
Na, na, document.
Yung pinagkatiwalaan mo sa kanya, kinaiinisan niya yung taong yung babae na yun.
Tinawagan mo si auntie ko na pwede nang pumirma si mami dahil napa-oo mo.
Nakikita niya nga sa Tacoma, oh, ay kung may mangyari kay mami mo, kung naiinis sa inuutusan mo, yung mga pinag-utusan mo, ay ayaw niya yun.
Wow! Naglalakad nga siya, naglalaya siya sa bahay ni hindi mo sinusundan.
Hindi naglalayas, hindi naglalayas.
Anong klaseng pag-aalaga yan?
Kaya lang, inutusan mo, nakita niya.
Iniiwanan mong mag-isa. Ito ang proof ko.
Nakita niya nagtinda, nagtitinda ng saging.
Video. Video, mag-isa sa bahay si mami, may dementia, overflowing yung mga faucet na pabayaan.
Pinagsalita niya, pinagsalita. Hindi, kaya nga,
Mag-isa, kawawang kawawa siya nung tumawag sa akin, gutom na gutom.
hindi, hindi naman siya kawawa, kawawa. Hindi naman kawawa na eh. Hindi na, hindi kawawa lang.
No, huwag ka magsabi ng ganyan.
Hindi yung ano,
Okay.
Ang hirap ng nasa Amerika.
ikaw lang yung nag-ano, talagang ayaw niyang kausapin ikaw.
Helpless ako. Wala akong magawa dahil wala ako dito. Inuwi ko lang to.
O, tingnan mo yung mga nangyayari sa inyo, na ano.
Okay. To, teka lang ha.
Lalabanan kita, kakasuhan kita lahat kayo.
Being the daughter uh, yourself, you have the authority, okay, to decide, especially now that your mom is no longer in the position na protektahan yung sarili niya, okay, then that decision, unless may ibang nabigyan ha, ng guardianship order uh, from the court, sa inyo po ang desisyon.
No, mangyayari sana yun, attorney. Nagpo, nag,
Una, itatanong ko po sa inyo, ha, uh, Ma'am Sheila, meron pa po ba kayong confidence dito kay Ma'am Helen na maging caregiver at tagapag-alaga po ng inyong nanay?
pagkatapos ng ginawa niyang to, na, nabistado ko na siya sa lahat-lahat. Wala na. Wala na. Kinat nila akong connection sa mami ko. Alam mo kung gaano kasakit yung ikat yung connection sa nanay? Alam mo kung gaano kasakit yun, Ellen? Hindi ko na makausap ang mami ko.
Hindi ka hindi naman kita inaano wala, hindi kita inaano, ano, si Ate Au yung nag-ano sa atin, hindi raw kausap ko dito.
Every year, sinusurpresa ko siya sa birthday niya. Nagpapadala ako ng mga surprises niya.
Oo.
Pera, pagkain, lahat ng paborito niya.
Si Ate Au, lahat ng nangyayari, alam niyo.
Tapos after that, bigla na lang, just because hindi na kita nabibigyan dahil na-booking na kita, kinat off mo na ako, hindi mo sinasagot ang tawag ko. Ito, andito lahat. Screenshot. Ha? Tawag ko, messages ko, hindi mo masagot, sasabihin mo walang signal. Pero nung na, nagkasakit ang mami ko, nagka-COVID, humingi kayo ng pera sa akin, may signal kayo in the same place.
Hindi kita, hindi kita binablock.
Tapos ngayon, wala na?
Ba't titignan mo sa cellphone ko?
Blinak mo ako, blinak, hindi na ako makakontak.
Bakit meron sa wala akong text mo?
Either i-blinak mo ako, hindi mo ako sinasagot.
Ikaw yung ano.
Which one of that is true?
Hindi kita binlock lang. Hindi.
Ma'am Bella, naririnig niyo po kami?
Kunti pa po, kunti pa.
Kausapin niyo, ma'am.
Lakasan pa ng kunti.
Ah, lakasan mo.
Ayan lang.
Ma, ma, mami.
Well, ma'am.
<laughs>
Good afternoon, ma'am.
Mami, si Lala to. Mami, ba't galit ka sa akin? <laughs>
Ay, ito'y apo. Saan ko pera ay naanak? Ket! Natangsit nito apo. Agmo anak.
Ano anak dito?
Galit siya sa akin. Nakita niyo na? Wala na.
Anak na.
Binarainwash siya.
Inarak anak na. Inarakan ko na.
Matapang daw ako. Pinapulis ko daw siya. Ayan kasi sinasabi nila sa kanya eh.
Ako anak ako. Anak dito.
Hindi naman sa kanya yung pulis. Kung ano-ano nang sinabi sa kanya, hindi siya ganyan.
At ina. Ako, ako Diyos.
March, March, April, hindi siya ganyan.
Yes, yes.
Ang
And and ano naman yan, uh, Rio, no? It is recognized naman, especially if a person is suffering from dementia, uh, she's she's really vulnerable.
Grabe ginawa nila.
Okay?
Gra- grabe ginawa nila.
She's really vulnerable. And alam mo, kahit anong mangyari, kung siya yung anak, she has all the rights to be there. Okay? Magandang hapon po sa inyo, Sir Nick Ramos.
Magandang hapon po, Attorney J V. Yes po, yes.
Uh, Sir Nick, kasama ko kasi ngayon yung nag-iisa niyang anak. Okay?
Opo, opo.
Kaya siya nandyan sa Nueva Ecija, pinapunta dyan or dinala dyan ng caregiver. Okay? Now, the, the daughter wants her mom back.
Yes, sir.
Okay? Ano pong pwede nating gawin po dito, uh, uh, Sir, Sir Nick?
Yes, sir. Siguro po sa kalaga sa as per M S W D O po, pwede po naman namin siya talagang samahan sa locality para po uh, una-una makaharap din niya at makausap yung kanyang nanay. Tapos, uh, eh, siguro in consideration dun sa health condition ng kanyang nanay, ay uh, makapaggayak na rin siya ng mga necessary things para po ma-travel back po niya yung kanyang magulang, considering po na ganyan po yung kanyang sitwasyon. Very willing po kami na i-assist po si, ano, si, si anak.
Sige po, we will coordinate with you, Sir Nick Ramos, and we welcome ha, your offer of assistance.
Yes po, salamat.
Maraming salamat po kay Sir Nick Ramos, ang head po, M S W D O Natividad Nueva Ecija. Uh, Sergeant, magandang hapon po.
Good afternoon po, attorney.
Ayan, una po sa lahat, no, maraming salamat po sa inyo, uh, Sergeant Gutierrez. At tayo po ay nahanap po natin yung nanay po ni Ma'am Sheila. Siguro ang gusto kong itanong, no, uh, kamusta po yung kondisyon niya nung nakita po ninyo?
Ah, actually po, nung una pong punta po namin, talagang nag-hysterical po siya.
Okay.
Ah, yun nga po, ah, may galit po siya sa kay Ma'am Sheila.
Yes.
Pero sabi ko nga po, kayo na lang po yung, sila na lang po yung makipag-usap. Kaya nga po, kinuha ko po yung contact number din po nila Ma'am Helen, nila Ma'am Angelina Garcia, para po rekta na pong, rekta na po sa inyo po sana makipag-usap. Pero kung ano man po yung kakailanganin po na assistance po nila ma'am, kung pupunta po sila dito, eh, tutulong naman po kami.
Yes po, yes po. Uh, sa amin lang naman po, uh, Staff Sergeant, uh, bukod no, doon sa paglocate po natin dito kay uh, Nanay uh, Bella, eh gusto po namin, kasi nga po, kaya nga nag-hire ng caregiver para si, si nanay ay maging ligtas.
Yes. Opo.
Okay? Eh may mga nakakarating na video dito sa anak na ayun, palakad-lakad dyan sa kalsada,
Yes, yes po.
Lakad-lakad.
unassisted.
Unassisted.
Tumawid nga, nakita namin, hindi man lang tumingin left uh, or right.
Eh paano pag may aksidente, no, na
Opo.
Hindi, hindi kasi
nangyari? We don't want that, no, kasi there are also defects po sa kanyang hearing.
hearing, opo.
Oo. So ang sa amin lang po, uh, Staff Sergeant, ang pakiusap lang po namin dito, uh, i-monitor lang po natin na manatiling ligtas po dyan, no, habang nasa Nueva Ecija.
Tsaka home alone, iniiwan.
Opo, opo.
Oo. Pupunta naman po yung anak dyan, we will make the necessary arrangements. Uh, kasi kung ite-terminate niya yung caregiver uh, ni Ma'am Bella, that's her prerogative as the child now, especially na with yung, yung condition ng kanyang nanay, she may no longer be in the position to decide for her best interest. Okay? So, Staff Sergeant Beverly Gutierrez, maraming salamat po muli sa inyo. We will coordinate po sa inyo.
Okay po, thank you po.
Tomorrow po, sasamahan kaagad kayo ng reporter namin para makapag-coordinate dito sa ating M S W D O, sa ating ah, W C P D ng Natividad M P S, pati na rin po sa ating kapitan na si Sir ah, Sagun, para po makita, makamusta ninyo ang kalagayan po ni Ma'am Bella. Tomorrow, ka pupunta kami dyan kasama po ang reporter ng Wanted sa Radyo.
Okay, ma'am. Welcome po kayo.
Opo. Maraming maraming salamat po ulit, ah, Kap ah, Idin Sagun ng Barangay Talabutad Sur ng Natividad Nueva Ecija. Maraming salamat po. Ma'am, baka may nais kang mensaheng iparating dito kay Ma'am Bella.
Gusto ko lang maging healthy siya. Mahaba pa yung buhay niya na sana maalala niya yung kasi iba na yung utak niya.
Mm-mm.
Talagang binago na nila.
Mm.
Nag-iba na siya. Namimiss ko na siya. Namimiss ko na ang mom ko. Hindi, nandun man ako sa U S, gusto ko na siyang kunin, isa pa yon. Ah, gusto ko na siyang pabalikin sa U S, pero ang dinidikta nila sa kanya, mawawala ang pensyon mo, mawawala ang pensyon ng asawa mo, yung bahay mo mawawala. Tuloy yung nasa utak niya. Nung tinatanong na namin, napa-oo na namin, eh, balik ka na sa U S, ma. Lalo na nung siya ay nakipag-usap, umoo siya. Then, few weeks after, nag-iba na yung utak niya.
Okay.
Sabi niya, mawawala pala lahat eh, bakit po ako pupunta dyan?
Sabi mo kanina, no, nagpapadala kayo, no, for your mom.
Mm-mm. Yes, may mga resibo po ako.
Lahat ng mga pera na yan. Okay? And I don't think, uh, mga birong amount lang yan. Okay? So, so yung, yung
Meron po sa pangalan ng mom ko, pangalan ng caregiver, ng auntie ko.
meron din siyang natatanggap na mga pension.
Hiwa-hiwalay. Yes po.
Okay? Yan po bang mga amounts na yan, ina-account?
Wala po akong alam kasi ang sabi nun ng auntie ko tsaka ng caregiver, sila nang bahala. So yung entrust ko na lang sa kanila. Sige, kayo na. Pero nung nag-dementia na ang mom ko, nakikita ko na yung abuse na ginagawa nila.
So talagang pinagkatiwalaan mo, ito na yung pera, okay, pinagka, pinagkakatiwalaan ko kayo, gastusin ninyo, Everything na makakabuti sa mami ko. Hindi ka pinapadalhan ng receipt, hindi ka man lang nire-reportan.
Wala.
Oh, Sheila, today, uh, gumastos kami ng ganito para sa medication ni mami.
I ask for receipt. Wala.
Ganito, nag-request siya ng food, binilhan namin siya ng ganito. Hindi mo alam saan napupunta yung pera mo.
Wala. Oh, every time po tinatanong ko yung Ellen, magaling siyang mag ano eh, magkwento. Pas minsan sinishift niya yung ano para mawala yung, oo, binidistract niya ako.
Mm-mm. Dinidistract.
So minsan mapupunta na sa iba yung usapan namin. Ah, yung ma- si mami mo kumain ng ganun. Eh ako basta with, when it comes to my mom, focus ako. So nadidistract po ako minsan pag tinatanong ko yung mga resibo and walang maipakita kahit nung umuwi kami ng twenty twenty-three, I asked for receipts of everything.
Wala.
Wala po. Tsaka yung check-up niya, kailan mo siya last pina-check up? Hindi na po siya napapa-check up. Hindi na po siya na, na e-evaluate ng doktor. Hindi ko alam kung binibigay pa yung mga medication ng tama sa oras o tamang medication. Wala na po akong alam.
Walang monitoring, walang report.
Wala po, wala po. Nurse po ako.
Okay.
Alam ko, dementia rin po ang mga pasyente namin.
Alright, okay.
Kailangan po may mga update lahat yan. Follow up ng doktor every six months.
Tama, kasi it gets worse.
Yes.
Oo. This is my advice, okay? You are the you are the legal guardian, no? Kasi you're the, you're anak, no? Pero understandably, you work sa U S.
Mm-hmm.
Okay? So what you can do instead is before you leave uh, the Philippines, you can apply for a guardianship. You you nomi- you, you nominate someone na you trust talaga.
Mm-mm-mm.
Okay? Because hindi na po natin pwedeng iasa doon sa matanda kung sino yung gusto niya.
Yes.
Eh, alam na nga natin eh, na yung matanda is nangangailangan ng uh, protection because she cannot decide for herself.
Pan Opo.
Okay? The court will not even consider kung yung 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 preference nung ano, nung person suffering dementia.
Paano po yun? Opo.
Okay? The court will not consider. For as long as you you, you nominate someone who is qualified, you you can prove na someone who will act dun sa interest po nung nung matanda.
Mm-hmm. Ng mami ko.
Okay? And yung tao na yan will be required by the court na mag-post ng bond. Okay? May meron siyang i-deposit na amount, yun yung security. Kasi kung i-neglect niya yung obligation niya dun sa, sa mami mo, yung bond na yun is mafo-forfeit in favor of the court, no? At least may security ka na alagaan niya talaga. Okay, that's my advice, ha?
Yes.
Pero we will uh, visit your mom. Makita mo habang nandito ka po sa Pilipinas and we are coordinating for it, ha?
Okay, attorney, thank you po.
Alright, sige po. Maraming salamat po sa inyo, uh, Ma'am Sheila Albano.
Thank you po.
Matthew, maraming salamat.
Thank you.